Aba'y tinatanong ako ni Juris kanina, yun aba, aba, sabi niya, hindi ko po nakita na nag-hello ang privatepart ni Robin sa live selling ni Mariel, ah. Dakota Harrison po kaya? At may nag-mine po ba? O, di ba yung mga ganon.
<laughs>
Ako din, hindi ko to masyadong nabigyan ng, ah, ng, ah, kaukulang pagpansin. Pero ikaw, I'm sure alam na alam mo ang kwento nito. May nag-mine ba?
Naku. Naku, Nay, paano mo eh, talagang kumalat na ng kumalat siguro nagulat din pero kung mabilis naman kasi 'di ba, Nay, hindi mo kung hindi mo talaga sisipatin, maano ka talaga, eh.
Mm.
Ako nga ilang beses ko inulit-ulit para lang makita ko, eh.
Oo, oo. Yung kahit nga pasilip wala naman sabi ng mga kaibigan ko. Ngayon kung kung iaano mo talaga at, ah, ifi-freeze mo o ipo-post mo o ifi-freeze mo, dun mo lang siguro makikita.
Mm. Ipo-post mo.
Pero wala naman daw silang napansin at saka aksidente po yun.
Oo.
Wala naman po sigurong kasing sikat na personalidad na tulad na senador pa, na tulad ni Senador Robin Padilla na ibubuyangyang ang kanyang kaangkinan in public. Hindi, 'di ba?
True.
Itinatago nga niya yun, eh. Kahit naman sino itinatago po natin yung pribadong bahagi na yan ng ating katawan. Nagkataon lang siguro talaga naka baka naalimpungatan, baka sumali dun sa pagtitinda ng kanyang misis, oo, 'di ba?
<chuckles> Sa live selling.
Pero ito po, totoo po ito at sa ilang interview ko kay Robin Padilla, ilang kwentuhan namin, totoong hindi naman siya nagsusuot ng underwear. Wala po siyang briefs talaga.
Mm.
Ako may anak, hindi nagsusuot ng briefs, si Rebo. Oo. Ano ay yung kanya boxer shorts ang ginagamit niya.
Oh.
May mga gano'n po, may mga gano'n. At, ah, ewan ko lang, ha, nagtatanong kasi sila, si Daniel Padilla kaya, how I wish hindi rin nagsusuot. Hindi ko lang po alam kung naipasa na ni Robin Padilla itong kanyang, ah, kapaniwalaan kay Daniel. Talaga ito, oh, eto isa pa sa mga mga ano ko, sutil kong anak, anakan.
<chuckles>
Sobrang igsi lang po ang masasabi namin tungkol kay Robin Padilla. Confirmed! All caps yun, ha, hindi caps and lower.
<chuckles>
Confirmed, sabi niya, ayaw ni Rosanna Roces. Ay, nako, parang gusto kong dagdagan ng mga pangalan na binanggit ni Obet Sapin na matitindi rin ang mga komento.
Ayan na. <laughs> Ah.